Magandang, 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 magandang araw ho, mga kababayan. Ako po si Opinion and Reaction PH. Ngayong araw ho, pagsasama-samahin natin ang limang pinakamalalaking pahayag na gumulantang sa ating bansa at gumising sa mga mamamayang Pilipino. Ang explosive statement ni Malou Tiquia, ang matapang na mensahe ni Vice President Sara Duterte, ang mas nakakakilabot na Part 3 video ni Zaldy Co, at ang raging powerful speech ni Senator Rodante Marcoleta kahapon sa rally. Mga kababayan, kung hinahanap nyo ang katotohanan, nandito na yan. Isang like, share at subscribe lamang po, masaya na po tayo dyan. So let's begin! Intro, pasok!
Itong huling 3 taon, parang gano'n ang nangyayari. Hindi ba dapat ang panunungkulan ay para sa Pilipino? Hindi para sa bulsa? Yun ang nakakatindig balahibo eh. Kasi parang nawala siya. I mean, Mr. Marcos is a man of history. He knows, he loves history. So bakit ganito ang nangyari sa atin ng 3 taon? Siguro ang tanong ng bayan, kakayanin pa ba natin ng another 3 years? Ang sakot ng ekonomiya, hindi. Hindi natin kakayanin. Bagsak ang ating ekonomiya. Ang ordinaryong tao, kung titingnan mo, hindi masaya ang Pasko.
Sumabog po ang online commentary ni political strategist Malou Tiquia at hindi basta-bastang opinyon. Direkta niyang sinabi, sa 3 taon na panunungkulan ni BBM, parang hindi siya naglilingkod. Parang paghihiganti. Mga kababayan, mabigat ang linyang yan. Hindi literal, pero simboliko. Ayon kay Tiquia, hindi pro-people ang galaw, hindi pro-development, hindi pro-transparency, kundi pro-control at pro-kapakanan ng iilan. Kung totoo ang mga balitang bilyong-bilyong pondo ang paulit-ulit na nawawala, bakit parang walang nagagalit sa taas? Bakit parang walang nag-iimbestiga? At bakit parang may pinoprotektahan?
Akala nating lahat, noong 2022, binigyan natin siya ng pagkakataon sapagkat ang akala natin ay i-redeem niya ang pangalan ng kanilang pamilya. Subalit, hindi po itong nangyari. Ang katotohanan, parang nakikita ko na itong ginagawa ni Bongbong Marcos ay parang tayo ay pinaghihigantihan. Bakit? Sapagkat noong 1986, halos ganun din panahon, katulad din ito nung palayasin natin sila sa Malacanang. At naniniwala ako at nagpapasalamat ako na mapalad ako sapagkat dalawang Marcos ang inabot ko sa aking buhay na papalayasin ng mga Pilipino dito sa ating bayan.
Mantakin ho ninyo mga kababayan, balikan ho natin yung sandali ng 2022. Hindi ho para manghinayang, kundi para maintindihan kung bakit parang paulit-ulit ang kasaysayan sa bansang ito. Noong panahon ng halalan, karamihan ho sa atin ay kumapit sa pangarap at pangako. May mga nawalan ng trabaho, may mga lugi sa negosyo, may mga halos hindi na makabili ng pang-araw-araw na pangangailangan, kaya nung dumating ang pangakong pagbangon, pagkakaisa, at mas maginhawang kinabukasan, syempre marami ho sa atin ang naniwala. Natural lang. Kapag nahihirapan ang bansa, kahit sinong leader na mangako na iaangat ka, ay kakapitan mo. Pero ngayon, tignan natin ang nangyari. Paglipas ng 3 taon, imbis na gumaan ang buhay, mas lalo hong bumibigat. Parang hindi natin maramdaman yung sinasabing pag-angat ng ekonomiya. Sa halip, mas nararamdaman natin ang taas ng presyo, ang kakulangan ng trabaho, at ang kawalan ng malinaw na direksyon. Kahit saan ka tumingin, palengke, gasolina, kuryente o tubig, lahat yan ay tumataas. Pero ang sahod ho, parang nakapako. Paano aasenso ang ordinaryong Pilipino kung mismong gobyerno ang walang solidong plano para sa pangmatagalan pang-unlad? Ang pangako noon, magiging world class daw ang Pilipinas. Pero ngayon, ang daming sektor na naghihingalo. May mga proyektong hindi matapos-tapos, may mga ahensyang hindi nagkakasundo, at ang mas malala, may mga isyong hindi sinasagot. Kapag may anomalyang lumalabas, imbis na harapin, napupunta sa pagdedepensa, pag-iwas, at pagpapalitan ng sisi. Ganito ba ang pamumunong inaasahan nating mag-aangat sa ating bansa? Parang history repeat itself. Nandyan na naman ang mga kapalpakan sa budget, mga overpriced na proyekto, at mga kontrobersyang hindi masagot-sagot ng administrasyon. Paulit-ulit tayong pinapasayaw sa iisang tugtuging luma, pangako sa harap, problema sa likod. At kung tutuusin mga kababayan, hindi naman dahil kulang ang talento ng Pilipino. Hindi tayo ang problema. Ang problema ho ay ang leader na dapat sana naghahatid ng direksyon. Pero tila walang malinaw na landas na tinatahak.
Mas inuuna pa ho ang pagpapaganda ng imahe kaysa sa pagpapaganda ng ekonomiya. Mas binibigyan ng pansin ang mga event, biyahe at photo ops kaysa sa mga tunay na solusyon. Kumbaga sa halip na trabaho muna, naging PR muna. Samantala mga kababayan, ang mga nasa ibaba, ang jeepney drivers, ang mga vendors, ang mga magsasaka, ang mga employee na minimum lang ang sahod, sila ang pinakaunang tinatamaan. Kasi kapag palpak ang pamamalakad, hindi nakikita sa itaas, pero ramdam na ramdam ho sa ibaba. Kapag bagsak ang piso, kapag kulang ang importation plan, kapag sablay ang food security program, ang ordinaryong Pilipino ang nagdurusa, hindi ang mga nasa Malacanang. Kaya ngayon mga kababayan, tanong ng marami, paano naging ganito? Bakit parang mas lumala pa? Ang sagot, malinaw. Kapag tinignan mo ng walang takot, dahil ang leader na inaakala nating magiging susi sa pag-unlad ay tila naging isa pa sa pagpapahina sa pundasyon ng ekonomiya, yung pamamahala na dapat nagpapatatag sa ating bansa ay nagdudulot pa ng kalituhan. Yung pangakong pag-angat napalitan ng pagkalubog at yung pag-asang pagkakaisa na uwi sa pagkawatak-watak. Ito yung masakit pero kailangan tanggapin mga kababayan. Hindi ho sapat ang apelyido para magdala ng bansa. Hindi sapat ang nostalgia para solusyonan ang modernong problema. At lalong hindi sapat ang pangako kung ang ginawa ay kabaliktaran. Kung tutuusin, ang kasaysayan ay lagi nang nagbibigay ng babala. Pero dahil madaling akitin ang mga tao sa magandang salita, nauulit natin ang parehong pagkakamali. At ngayon, narito na tayo sa puntong ito na mismong ekonomiya na natin ay nangangapa, na maraming Pilipino na ang mas naghihirap kaysa noong nakaraang taon. Kitang-kita na kung bakit sinasabi ng marami na para bang inuulit ng kasaysayan ang sarili niya. Ang inaasahang tagapag-angat ng bayan ay parang unti-unti nang nagiging simbolo ng pagbagsak nito. At kung hindi tayo matututo, kung hindi natin titignan ng mas kritikal ang liderato, maaaring mas maging malala pa ang mga susunod na taon. Kasi isang bagay ang malinaw, ang parehong uri ng pamumuno ay magbubunga lamang ng parehong resulta. At kung ang nakaraan ay may dala ng sakit, bakit natin inaasahan ang ngayon ay maghahatid ng ginhawa kung pareho lang ang direksyon?
Ito, mga kababayan, panoorin naman ho natin itong mensahe ni Vice President Sara Duterte dito sa malawakang rally na nakikiisa siya sa mga Iglesia ni Cristo at pinupuna niya yung mga nangyayari sa gobyerno.
Mga kababayan, nauunawaan ko ang galit at pagkadismaya ninyo. Nauunawaan ko ang galit ng taong bayan sapagkat sa nakalipas na ilang buwan, bago pa man sumabog ang issue sa flood control, madalas na akong nakikipag-usap at nakikinig sa mga hinaing ng ating mga kababayang overseas Filipinos ukol sa transparency, accountability, peace, at security. Nauunawaan ko ang galit ng taong bayan dahil nasaksihan ko mismo kung paano minanipula ng House of Representatives ang budget ng Department of Education. Sa halip na sundin ang listahan ng DepEd upang matugunan ang malalang kakulangan sa classrooms, misulang ginawang pork barrel ang pondong nakalaan para sa kabataang Pilipino at pinaghati-hatian ng mga kongresistang malapit sa mga makapangyarihan. Pinili kong huwag sumali sa panggagago sa taong bayan. Sa aking pagbitiw bilang kalihim ng DepEd, ininda ko ang kaliwat kanan na atake kasama na ang impeachment para lamang mapagtakpan nila ang katiwalian sa 2025 budget. The President now faces a profound crisis of confidence, especially in the way these corruption investigations are being handled, which appear to lack both direction and resolve. We also seek clear answers on how a budget that deprived Filipinos of billions and billions of pesos was approved under his watch. Kaisa ako ng milyong-milyong Pilipinong nadismaya at nandidiri sa pamahalaang lulong sa insekuridad at walang kabusugang kasakiman. Ang karapatan nating magsalita at magpahayag ang sandigan ng demokrasya. Dapat itong pakinggan ng pamahalaan, hindi para isantabi at baliwalain lamang. We Filipinos deserve better. Shukran.
Ganda ho, ganda na sinabi ni Vice President Sara Duterte. Nakikita na ng mga Pilipino ang tunay na nangyayari. Nakikita na nila ang lumalalang korupsyon at nakikiisa ako sa mga mamamayan na lumalaban para sa katotohanan. Ang ganda ho na sinabi dito ni Vice President Sara Duterte. Hindi ito simpleng mensahe, mga kababayan. Ito ay direct acknowledgement na may nangyayaring hindi tama at mas marami na ho ang nagigising. Imagine this, mga kababayan, habang maraming opisyal ang tikom ang bibig, ang pangalawang pangulo mismo ang nagsasabing, "Oo, may mali. Oo, may problema." Kaya mga kababayan, hindi na ho ito biro. Ibig sabihin ho niyan, malaki na ho ginagawang kalokohan ng gobyernong ito sa ating mga Pilipino.
Ngayon naman ho mga kababayan, panoorin naman natin itong nakakaintriga at nakakagulat, nakakadiring part 3 video ni Zaldy Co. Ang kanyang expose laban dito sa gobyernong ito.
Ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez. Mag-insert o magpasok ng 100 billion worth income. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako. That he will shoot me if I will talk. Gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Kaya ngayon ay hinahamon ko si Ombudsman Remulla kung seryoso talaga siya sa mga sinasabi niya sa kanyang press release na idadamay niya pati si Martin Romualdez kung magbibigay ako ng ebidensya. Patunayan niya ngayon ang pronouncement niya. Imbestigahan niya ang fraternity Brad at ang kanyang kaibigan na si Speaker Martin Romualdez kung talagang tutupad siya sa tungkulin niya. Imbestigahan din niya si President Bongbong Marcos. Sabi nga ni BBM nung SONA, let's do it right at mahiya naman kayo, hindi po ba? Nananawagan din po ako sa Senado na imbestigahan ang 100 billion insertion ni Presidente. Alam ko po na hindi gagawin ni Ombudsman Remulla ang hamon ko. Pero magaling ang Senado sa investigasyon at ako ay naniniwala na dahil sa kanila, lalabas ang katotohanan. Yung pong listahan ng mga projects, ilalabas ko din kasama ng video na ito. Dahil dito, mas lalong darami ang ipafile na kaso sa akin. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako, para masira ang aking kredibilidad. Darami din ang banta sa buhay ko at ng aking pamilya. March 2025 pa lang, si Speaker ay nagpaparinig na sa akin sa aming meeting that he will shoot me if I will talk. At pagkatapos niyang sabihin sa akin in a phone call na, "Don't come home, we will take care of you," tumawag ulit si Speaker Martin at sinabihan niya ako na pag umuwi ako will be dangerous. Kasi they might hire someone to do a rub out on me or hire the police to kill me while in jail. Una pa lang ito sa mga gusto kong ibunyag. Marami pa akong dadalhin sa liwanag.
Isa na dito ay yung kay Henry Alcantara, ang DPWH Boys, ang sinasabi nilang halaga sa ICI ay 21 billion. Hindi po totoo yan. Ang totoong numero ay 56 billion pesos at yung pong halaga na yan ay kay Pangulong Bongbong Marcos at Martin Romualdez napunta lahat. Ilalabas ko po ang buong detalye sa darating na mga araw. Kaunting pasensya pa po. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat. Sa inyong lahat sa Pilipinas, lalong-lalo na sa aking pamilya, taos-puso akong humihingi ng paumanhin. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Uulitin ko po, yung pong pera, wala pong napunta sa akin. Dumaan lang po ang pera sa akin para i-deliver kay Speaker Martin Romualdez at Pangulong Marcos. Salamat sa inyong pag-unawa.
Sa mga inilabas po na expose ni Zaldy Co, dapat hong tumugon dito ang ating presidente, no, sa mga ipinupukol sa kanya, sa mga ibinibintang sa kanya. Kasi hindi na ho biro itong mga nangyayari dito sa ating bayan. Yung pangako niya dati na iaahon niya ang mga Pilipino sa kahirapan, ano ho ang nangyari? Tila nagiging kabaligtaran lahat yung mga sinabi niya doon sa noong nakaraang halalan. Pero mga kababayan, dito na ho tayo kay Senator Rodante Marcoleta. Ang pinakamalakas dagundong kahapon, walang iba kundi ang talumpati ni Senator Rodante Marcoleta. Ito ho ang sinabi niya, hindi ko kayang manahimik sa harap ng garapalang katiwalian. Kung may magsasabi ng totoo, ako yon. Ang taong bayan, hindi tanga. Panahon na para manandigan. Mga kababayan, ang energy ng crowd, ang lakas ng hiyawan, ang dami ng sumang-ayon, parang sumabog ang galit ng sambayanan.
Po, paano naging independent ang ginawa nilang ito samantalang sila po ay humihingi ng tulong sa House of Representatives, humihingi ng impormasyon sa Senado, humihingi ng impormasyon sa Sandiganbayan, sa mga korte at sa lahat ng mga opisina ng ating pamahalaan? Hindi siya independent. At hindi pinakikita yung kanilang proceedings. Mga ilang linggo na ang nakararaan, nag-submit ng affidavit ang dating speaker ng House of Representatives. Meron po bang nakaalam sa inyo ng pangyayaring ito? Iniulat ba nila sa atin kung anong nilalaman ng affidavit ni Martin Romualdez?
Ngayon ho mga kababayan, tignan natin ang kabuuang larawan. Si Tiquia ho, sinabing parang paghihiganti ang pamumuno. Si Vice President Sara Duterte, sinabing gising na ang bayan. Si Zaldy Co, inilatag naman ang sistema ng korupsyon. At si Senator Rodante Marcoleta nananawagan ng paninindigan.
This is no longer coincidence po. Ito ay isang malinaw na pattern. May malaking problema sa pamamahala ng bansa at unti-unti nang lumalabas ang katotohanan. Muli po, ako po si Opinion and Reaction PH. Lagi po kayong mag-iingat at God bless.